Mga ka-Republic, isang araw matapos ang masakit na pagkatalo sa kamay ng Converge, ngayong araw ay magtatangka ang Barangay Ginebra na mag-bounce back upang di tuluyang mabaon sa ilalim ng team standings. Ngunit hindi rin magiging madaling kalaban ng Phoenix na inspirado sa kanilang panalo sa huling laro kontra Terrafirma. Inaasahan na magiging malaking sakit ng ulo ng Gin Kings, sina Kai Ballungay at Ricci Rivero, kung kaya dapat silang paghandaan ng mga mag-aala. Makakahinga ng kaunti ang Ginebra kung mananalo mamaya, ngunit kung matatalo, lalong magdiriwang ang mga buzzers na nagsasabing kumakaway na raw ang Boracay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, galing sa talo ang Barangay Ginebra. Galing naman sa tambak na panalo ang Phoenix. Silang dalawa ang maghaharap mamaya. Ang misyon ng Ginebra, makabalik sa win column upang makaiwas sa posibleng maagang elimination. Target naman ng Phoenix ay makasecure ng playoff spot. Dapat alalahanin ng Ginebra bago ang panalo ng Fuel Master sa Terrafirma ay isang matabang isda ang unang biktima ng mga bataan ni Coach Willie Wilson. Walang iba kundi ang San Miguel Beer. At sa Dubai, tinalo naman ng S M B ang Ginebra. Noon ay madalas sabihin si Tim Cone daw ang coach na master of adjustment. Madali raw itong maka-adjust sa klase ng opensang dapat patakbuhin at sa depensang ibinabato sa kanila ng kalaban. Ngunit hindi lang sa depensa ng kalaban sila dapat mag-adjust, dapat din silang mag-isip ng defensive strategy kung papaano pipigilan ang mga pambato ng Phoenix tulad ni kai Ballungay at Ricci Rivero, katulong pa sina Brian Santos at Jason Perkins. Sa laro kontra Terrafirma, parang sinapian si Ballungay na kaagad nagkamada ng dose puntos sa first quarter pa lamang ng laban. May nineteen points at twelve rebounds siya sa kabuuan ng laro. Sa tambak na panalong iyon ng Fuel Master, sixteen points and six rebounds ang ambag ni Ricci Rivero, habang may tig labindalawang puntos sina Jason Perkins at Brian Santos. Ang mga ito ang dapat makontrol ng mga bataan ni Tim Cone. Kung gustong manalo ng Ginebra, kung walang iniindang injury si Japeth Aguilar, dapat ay maging agresibo siyang muli tulad ng kanyang performance kontra N L E X kung saan ay siya ang naging player of the game. Katakatakang halos hindi siya naramdaman sa sagupaan nila ng Converge kung saan ay dinumina siya nina Justin Arana at Justin Baltazar.
At dapat ding makapag-contribute ang ibang players bukod sa kanilang mga main scorer. Hindi lang dapat iasa kina Japeth Aguilar, Scottie Thompson, Stephen Holt at R J Abarrientos ang pagpuntos. Dapat magising sina Troy Rosario at Norbert Torres. Hindi ko na babanggitin yung mga pinagbubutas ng bangko. Paano i-score ang player kung nasa bench lang? Maganda ang performance ni R J Abarrientos sa kanilang huling laro, scoring twenty-four points, ngunit hindi nga lang ito naging sapat upang makuha ang panalo laban sa Converge. Kailangan uli ng Ginebra ang ganitong performance ni R J Abarrientos mamaya kontra sa Fuel Masters. Ngunit hindi lang siya ang dapat mag-step up para sa Gin Kings. Kung tinalo ng Phoenix ang S M B sa kanilang unang laro, ibig sabihin may kapabilidad talaga ang kupunang ito na talunin ang kahit sinong team sa P B A. Alalahanin natin, defending champion ng S M B pero tinalo ng Fuel Masters. Kaya hindi rin magiging madali para sa Ginebra ang pag-bounce back mula sa pagkatalo sa Converge. May malalakas na player ang Phoenix para tapatan sina Japeth Aguilar at Troy Rosario. Andyan pa sina Ricci Rivero at Evan Nelle para makipagtakbuhan kina Scottie Thompson at R J Abarrientos. Ang tanong, gagamitin ba ni Tim Cone si Sonny Steele? Hindi man maka-score si Steele, sigurado naman ay makatutulong ito sa depensa upang hadlangan ang inside play ng Phoenix na kung minsan ay ginagamit o gumagamit ng sabay-sabay ang kanilang mga bigs. Maraming nagtaka na hindi pinaglaro ni Tim Cone ang Ginebra rookie kontra Converge. Tanong ng mga fans, ano ang nakita ng Ginebra coach sa kanilang rookie upang ito'y ma-D N P? Personal ba ang dahilan? May nagawa ba si Sonny Steele na naka-offend sa Ginebra coach? O sadyang may dapat pang matutunan si Steele sa sistema ni Tim Cone? Kung personal, wag naman sanang madamay ang laro. Na pagtatatalo na ang Ginebra at dapat isantabi ang personalan upang muling gumanda ang inyong kampanya. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Reggie Jimenez. Yes, respeto sa natalong kupunan. Sa iyo rin, Edwin Felizardo, respeto rin ang hanap nito. Shoutout sa iyo. At sa iyo rin, Borlagatan Donald, mula naman dyan sa Singapore, shoutout kabayan. Ingat ka lagi dyan. Sa iyo rin, Jigs Carido. Yes, kung minsan pangit, kung minsan maganda ang laro.
Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi kabayan, Kabady. Sa iyo rin, Enrico de Guzman mula sa Belgium. Salamat sa panonood lagi, idol. At sa iyo rin, shout out Cecilio Tenorio. Shout out sa iyo. Humanga talaga tayo kay uh, uh, J D L. At sa iyo rin, Jonathan Obregon. Sabi niya ay agree idol, tama po. At sa iyo rin, Cecilia Guevara mula naman ito sa Israel. Shout out sa iyo idol. Salamat po, salamat. Kayo sa iyo rin, Rodante Sabida. Dapat daw palitan si Tim Cone, galit ito. At sa iyo rin, shout out Gerald Castillo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.